Senator Junior Ito na uh, dumating dito sa Congress. Ang mangunguna sa pagdinig ay si Senator Risa Hontiveros, siya ang chairperson ng uh, Senate Committee on uh, Women. So ang pagtutuunan dito, Igan, ay uh, tungkol doon sa uh, operasyon ng illegal POGOs sa Bamban, Tarlac at sa Porac, Pampanga. Ang dalawang POGOs na yan ay niraid ng mga otoridad dahil sa report ng human trafficking, uh, scamming, at uh, illegal detention at iba pang mga krimen. Uh, so yung uh, ang pag-arrest dito sa sa pagdinig na ito, sinabi Mayor Guo, May seven at May twenty-two yung kanyang pagharap dito at dahil hindi na siya dumalo sa sumunod na pagdinig ng Hunyo at Hulyo.
Ito, Ferrari. Ferrari na dilaw.
Yakap si Mayor Guo sa higpit ng yakap sa kanya ng mga policewoman. Nakatungo, napatungo na nga sa higpit ng yakap si Mayor Guo. Maaari din magsuot ang kanyang tumungo ng husto at nang hindi maipakita yung kanyang uh,
Ayan, shoutout sa lahat ng uh, subscriber natin. Alright, dito tayo sa Main Avenue, traffic. Ano nangyari kaya? Mm-hmm. Dito pa lang haba na. Anyari? O M G. What happened? Nako. Traffic. Alright, shoutout sa lahat ng subscriber natin. Alright. Ayan, congrats sa lahat ng uh, gumraduate ngayong twenty twenty-four, yung mga nakagraduate. O, congrats sa inyo. Alright. Shoutout din sa mga uh, ano natin. Alright. Mga O F W, mga bayani. Alright.
Yan, shoutout din sa lahat ng ano, ah, nurse, doktor, yan, sa ibang bansa. Alright. Mga construction worker, oh, shoutout sa inyo, yan, alright. Mga driver, oh, lahat ng driver, shoutout sa inyo, alright. Ayan. Alright, traffic. At uh, tayo susundo lang, malapit lang susunduin natin, pero abutin tayo siguro thirty minutes pa. Sobrang traffic. <laughs> Ano ba yan? Alright. Ayan ay uh, Lunes. Alright. Time check. Alright. nine fifty-five. Alright. Nandito tayo. Nata-traffic tayo. Alright. Ayan. Ayan, oh. Shout out sa lahat. Alright. Itong ano, Justice Lourdes Paredes San Diego Avenue. Itong pinakamahabang pangalan ng street. Alright. Justice San Diego. Alright. Paredes. Justice Lourdes Paredes San Diego. Alright. Yan, tatandaan nyo lang. Formerly Main Avenue. Alright. Ang daming sinabi. Justice Lourdes Paredes. Alright. Justice Lourdes Paredes San Diego. Alright. Kinumpleto. Kinumpleto ang pangalan. Uh, Paredes San Diego. Alright. Main Avenue. Yan. Labas tayo EDSA. Alright. Ayan, oh, shout out sa lahat ng uh, M M D A. Yan, lahat ng rider, lahat ng Grab. Alright. Lahat ng vlogger, lahat ng YouTuber. Oh, shout out sa iyo, Ivana Alawi. Alright. Shout out kay ano, ah, uh, Bossing Udeng T V. Yan, alright. two point zero Udeng T V. Alright. Kila six nine kay Bossing, shout out sa iyo. Kay Brownlee. Yan. Team Udeng. Oh, yan. Si six nine na makulit. Alright. Si six nine iyakin. <laughs> Joke lang. Ayan. Si six nine iyakin. Okay, alright. Ang sarap ng uh, buwisitan nyo. Pag kayo nagbubwisitan, may umiiyak. Alright, may napipikon. Yan.
Ang ganda yung vlog nyo. Alright. Yan, Odeng T V. Ano naman nakakita ng ano, saan ka nakakita bossing nakikipag, uh, joke-joke sa mga ano niya. Tauhan niya, siya lang. Alright, si Boss Odeng lang. O, anong meron dito? Alright, ano ba yan? Ayan o, ang dami oh. Dami tao oh. Ano yan? Ito baka scam yan ah. <laughs> Ayan. Ano yan? Parang rally to ah. May mga maleta, mga galing probinsya to guys. Ang dami nila oh. Hmm, parang agency. Anong klaseng agency yan? Ba't nasa kalsada lang? Delikado, baka scam yan ah. Uso pa naman scam ngayon, mahirap pera. Alright. O yan oh. Dami nila dun ah. Nagkakagulo ah. Ayan. Sa panahon ngayon eh, ingat tayo, ingat. Pati sa pagmamaneho, ayan, sa lahat ng driver, Angkas, Joyride, ano pa ba? Yan, lahat ng rider, alright. Joyride, Angkas, Move It, yan. Mga ano na yan, basta lahat ng rider, shout out sa inyo, alright. Ingat-ingat kayo, alright. Yan, saludo ko sa inyo, mga masisipag kayo, yan, pati sa mga M M D A. Yan, yung M M D A na matitino ah. Yan, yan lang, sila lang ang matitinong ano, makakatanggap na shout out. Alright, yung mga hindi matitino, wag na. Wag na natin i-shout out. Yan, alright. O, pray pray lang tayo, alright. Ingat disgrasya, iwas disgrasya. Yan, pasalamat tayo lagi kay Lord, alright. Lahat ng blessing, alright. Yung magising ka lang sa umaga, tuwing umaga magigising ka, blessing na yun. Alright, pasalamat na tayo kay Lord nun. Alright, pati yung mga pamilya natin, hindi nagkakasakit. Alright. Tawag lang tayo, pray lang tayo kay Lord. Alright. Amen. Alright. Yeah. Ayan, congrats din sa mga parents, sa mga magulang na nakapagpatapos na ng mga anak nila. Alright, kagaya ko, alright. Ayan, oh. Sa mga masisipag, kayo naman mga anak, alright. Mag-thank you din kayo sa mga nanay nyo, ha. Alright. Huwag niyong kakalimutan magpasalamat. Alright. Yan, lahat ng sakripisyo talagang gagawin nila para sa inyo. Yan, yung makapagtapos lang kayo. Swerte nyo. Dahil yung iba kawawa. Yan, nakikita mo sa lansangan, namamalimos, oh. Diba? Kaya swerte pa rin kayo, may magulang kayong ganyan.
Ayan, alright. Ayan, pag-graduate, magtrabaho, ayan, para sa sarili nyo. Alright, hindi yan hinihingi ng magulang nyo para tulungan sila, depende na yan sa inyo. Alright. Ayan naman ay hindi obligasyon din ng anak. Ang pinaka-obligasyon dyan yung magulang na paaralin kayo, makapagtapos kayo, mabigyan kayo magandang buhay. Yan, alright. Ayan, makinig lang kayo sa magulang nyo kasi ang mga parents naman hindi yan, hindi niya kayo yan isusubo na para mapasama. Lahat ng ano, eh, kung kayo napapagalitan, yan, ano lang, uh, yun eh para sa kabutihan nyo. Kaya huwag tayong palasagot sa magulang, ha. Alright, yan. Oh, congrats sa mga lahat ng gumraduate, high school, elementary, college, so lahat ng gumraduate. Oh, yan, shout out sa inyo. Galingan nyo, alright. Yan lang ang uh, maisusukli nyo sa magulang nyo, makapagpatap-, makapagtapos kayo ng pag-aaral. Yan, masaya na mga magulang yan. Alright. Okay, mag, huwag kayong magkamaling hindi mag-thank you din kay Lord. Alright. Dahil binigyan kayo ng magulang na ma maggagabay sa inyo mula maliit pa. Alright. Ayan. ten oh two na. Alright. Ayan. M M D A, oh, nakatayo, oh. Tamo, sipag siya, eh, oh. O, diba? Oh. Ingat-ingat tayo. Huwag tayong tira pasok pagka tayo nagmamaneho. Para safety. Alright. Kailangan na sa mga bagong driver, sa mga bagong nagmamaneho, ingat. Ah, malayo pa lang, o huwag tayong masyadong mabilis. Madali lang magmabilis. Ah, para iwas disgrasya, mawalan ka ng preno, alam mo gagawin mo. Pagka mabilis ka at bigla ka nalusutan ng preno, wala na. Finish na. Kaya dapat ingat-ingat din. Always check your ano, para sa mga driver naman to, always check your uh, sasakyan, vehicle or car or truck, bus o kung ano man yan. Alright. Checkin nyo din. Alright, hindi porke bago eh, wala na kayong ano. Kailangan checkin nyo din. Alright. O ayan, mga driver, ingat-ingat kayo. Alright. Motor, bisikleta, ayan, sasakyan, bus, bumbero, lahat. Alright, yan. Yan, lagi tayong magdadasal bago umalis, bago bumiyahe. Alright. Oh, thank you Lord. Ganon. Uh, alright. Igabay mo kami at ilayo sa disgrasya. Yung mga ganong dasal ba? Ayan.
At uh, papasalamat tayo kay Lord, nakapagpatapos na tayo. Isa na lang. Alright, meron pa tayong isang pagtatapusin. Alright. Eh, tsaka wag tayong masyadong maano sa kapwa. Masyadong yung ano ba. Eh, porke nakataas-taas tayo, nakaangat-angat tayo eh, mang ano na tayo ng kapwa. Huwag tayong mang ano, para di tayo na ano ha. Alright. Tayong masyadong mapagmataas. Yan. Dahil pare-pareho lang tayong tao. Alright, tao lang. Ika nga. Tayo hindi porke isa kang milyonaryo, aapi-apiin mo yung ano, mali yun. Hindi yung pa, um, makakapwa, dapat makakapwa ka para hayahay. Yun o, oh, di ba? Yan, huwag tayo masyadong high blood para walang away sa kalsada. Para maiwasan ng road rage. Tapos tingin sa kanan, side mirror, kaliwa, kahit saan kang ano, basta tingin palagi kasi may mga motor, hindi lang ikaw ang sasakyan. Alright. Ayan, oh, shout out sa lahat ng subscriber natin. Alright, abante pa raw. Okay, opya. Alright.